Umagang kay ganda sa inyong lahat. At inumpisahan ko ang araw ko sa napakagandang tanawin sa gitna ng kabukiran. Napaka-presko at sariwang hangin ang inyong malalanghap dyan. At syempre makikita nyo ang Diyosa, ang aking kagandahan. <laughs> Charot! Puro pagmamaganda lang naman ang ginagawa ko. <laughs> Hanggang sa manawa kayo. <laughs> Charot lang. Napakabilis ng araw, nakakaloka. At mga ilang araw na lang, magpapasko na. May ipon na ba kayo dyan? Nakakaloka. <laughs> So uuwi na naman kami ng Lupao. At susubukan ko magpunta sa Pinsal Falls at mag-vlog doon. Para makita nyo ang isa sa pinagmamalaki ng aming bayan ng Lupao. Kasi nung umuwi kami sa Lupao, nakalimutan ko magpunta doon. Nawala sa loob ko, nakakaloka. <laughs> Tumatanda na ata, nagiging makalimutin na. So, tapos na naman ang aking trabaho sa maghapon, kaya andito na naman ako sa palengke para bumili ng mauulam ngayong hapunan. <laughs> At wala akong maisip na iuulam, kaya kung ano-ano na lang. <laughs> Ang importante lang naman yung ulam ni Maron kasi ako kahit ano na lang. At hindi naman ako mapili sa ulam, basta malagyan lang yung tiyan. So nandito na nga ako sa aming bahay, yan yung asong kahol na kahol habang nag-voice over ako, nakakairita. <laughs> Sinasabayan ang pag-voice over ko, nakakaloka. At ayan na yung dalawa, parating na. Sa bagay, tapos na lahat ng gawain ko, nakapagluto na rin ako. At sigurado si Maron gutom na gutom. <laughs> Kaya mamaya kakain na rin kami. Kasama niya pala si Dagul. Si Dagul natutulog dito sa bahay namin kada Sabado lang. Kasi maaga daw siyang gumigising at pumapasok. So lumabas nga ako dyan para madagdagan yung ulam namin. Bibili ako, baka mamaya kulangin. At sa lugar nga na ito, nakapulot ako ng cellphone, nandyan lang. iPhone pa naman. Kung ibang tao lang yon, siguro pinulot na, ibinulsa na. <laughs> At mabuti na lang, ako ang nakakita. Siyempre, malinis ang konsensya ko. At naibalik sa may-ari ang cellphone. So ayan nga, pauwi na ulit ako.
Hi guys, kain po tayo.
Hi. Kain po.
Ba't ang labo? <laughs> Sabi ni Maro, napakadami daw ulam. Eh, bumili nga ako ng kanton para madagdagan. <laughs> Nakakaloka. <laughs> Kain po tayo ng ulam nyo dyan sa amin. Wala. Sari-sari lang po.
Tayo mo, tayo mo.
Sari-sari lang ang aming ulam. Gusto mo ng longganisa, Dagol? Oh, ayan. Ang longganisa. Longganisa ni Aling Silva. <laughs> Masarap pa. Napakasarap ng longganisa niya. Ano? Hmm? Pwede itapat sa Cabanatuan. Ito, oh.
Pwedeng pangtapat sa longganisa ng Cabanatuan yung longganisa at Tita Silva. Totoo yun. Masarap.
Wala, wala, wala. Wala.
Ang ulam namin, hotdog, sausage, longganisa, saka kantong. <laughs> Wala akong ibang maisip na ulam. <laughs> Hindi lang. Nakakaloka. <laughs> Ano ulam niyo dyan? Kahapon ang sarap ng ulam ko, yung day old. Promise, napakasarap siya. Napakasarap. Pag gano'n ang ulam paminsan-minsan, di okay lang, di ba? At medyo nagsawa na yata ako sa ma <laughs> Lagi na lang ang ulam ko yung maasim. Bukas naman, gano'n. Bukas ako magsisinigang. Siguro sinigang na ano, isda. Lalagyan ko hipon. Yan. Siguro ulo. Tapos lalagyan ko hipon. Anes! <laughs> Ilang minutes na meron? <laughs>
Two, two na, two, two. Three minutes.
Masarap yung longganisa mo, tita. Hmm? Hindi siya nag-shrink. Ito na yung um, original size niya. Hindi lumiit. Ibig sabihin, may laman. May laman. Mmm. Mm, mm, sarap. Mm, hindi ko alam. Ha?
Ay, kain po.
<laughs> Payat-payat. Natiltil. So, ilang taon ka na?
Coffee.
Diyos ko, fourteen. Ang height niya, Diyos ko, pang grade, pang grade four. Magkasintangkad lang sila ni Maron.
Ito niya ako.
Ano mo? Ano?
Sarap! Sarap niya yung ano.
Ano? Ano siyempre?
Yung isa.
<laughs> Sarap yung longganisa.
Mm.
Ano siyempre? Dahil pera ng juice. Kain kayo na rin dyan. Kain na rin kayo dyan. Eh, kasi nagluluto pa naman kayo ngayon. Mm. Ang sarap. <laughs> Yung sausage. Open. Mm. Okay, bye. Ano ba yung na?
Uy.
Three. Ah, paalam na po. <laughs> Masarap kumain!
Bye-bye.
Nakakaloka. Ah, sige. Bye-bye. Mag-iingat po kayo lahat dyan. Huwag po kayo magsasawang manood ng vlog namin. At sa Pasko, magpaparaffle po ako sa mga followers ko. At may magbibigay, may mag-sponsor. <laughs> Nakausap ko na. Hmm. Magpapadala siya sa December ng pang-gift. Diba? Bye-bye! Love you all! Mm.